So, nandito na tayo sa food bank. Ito yung sinasabi kong last Wednesday na babalik ako today, Friday. Kasi nandito yung Trader Joe and may oras ako kaya let's go. Hindi ko alam kung may mga eco bag pa ako kasi nga nagmamadali ako kanina. So, naubos na pala yung mga eco bag ko dito sa ano, sasakyan. Sana pala binaba ko na yung mga nasaan. Andito na yung mga andito na yung mga community, ay Filipino community. So, iniintay namin yung <clears throat> truck ng Trader Joe kasi tsaka pa kami tatawagin by number. So, kararating lang ng truck. Ito na siya. Pakita ko sa inyo kung paano dinideliver yung mga pinamimigay nilang. Excuse me. Sorry.
How are you? Tapos tapos na ang conversation.
So, ito. Ito siya. So, yan yung mga ipapamigay sa amin ng mga goods. Kararating lang ng truck. Yan yung Trader Joe. Kaya talagang pinilahan namin kasi good quality. Definitely. Tsaka healthy. So, saya-saya. May mga, meron din yung mga karne. So, puro prutas at gulay tsaka mga salad. Kaya, fiesta na naman. Tapos na tayo ng mangolekta. Hindi pa nagsisimula ang trabaho, ngarag na. So, ngayon, pupunta naman tayo doon sa kabilang ano, pantry. Yun yung sinign up namin. Last Monday pala yun. So, let's go! Ito yung mga nakuha ko. So, isang bag kasi konti lang yung supply nila ngayon and hindi na ako kumuha ng mga marami. Kung ano lang yung wala ko sa ref, sa fridge, yun lang yung mga kinuha ko. Tapos, yan. Tsaka yung kakainin ko para mamaya sa trabaho. Ito lang, isang salad. Kumuha lang ako. Para meron na akong lunch. So, yan lang ang mga kinuha ko for today. So, uuwi muna ako kasi maaga pa. ten thirty pa lang and one thirty pa pala yung aking schedule dun sa isang pantry. Masyado pang maaga. Kaya uuwi muna ako and uh, babalik na lang ako dun sa isang pantry. Then tsaka ako pupunta sa didiretso sa trabaho. Okay, see you then. Bye! So guys, ito yung mga nakuha natin. Napakadami. Ayan, tingnan nyo naman tong ground, uh, ground pork. Oh, sobrang laki. Mm, sobrang haba. Sorry, sorry. And this is the food bank. Yan talaga, literally, food bank yan. Mid-South Food Bank. Ganyan kalaki. Magsha-shopping ka dyan sa loob na yan. Lakad-lakad, tas may push cart ka. Bibigyan ka nila ng push cart. Tas ayan, nagsasakayan na kami ng mga pina, kinuha namin mga pagkain. Ayan, ang daming sasakyan. Ayan, ganyan siya. So, ito yung pinakamalaking food bank. First time ko dito. At tingnan nyo naman, punong-puno ang cart ko. Lagay lang sila ng lagay.
So guys, napakadami nating nakuha. Ang dami nilang nilagay. Sila yung maglalagay. Papaandarin mo lang yung push cart mo. Paikot-ikot lang. So, look at this. Malaking ground beef. So, hindi ko alam kung gaano namin katagal yung kakainin. Tapos may tissue roll. Kunin ko pa yung isa pang eco bag. Buti na lang pinaglagay ako ni Kobe ng eco bag kasi alam niya kung saan ako pupunta. Basta lumabas ako ng bahay, nako si mami niya maghahanap ng pagkain. So, babawasan ko lang tong mga nanditong mga nakuha ko para maangat ko yung box. So, may pasta, may mantika, may mga, eto beans. Tapos, ito yung isa pang chicken. May dala akong insulated bag na merong cooler sa loob. Kasi diretso ako sa trabaho ko. Kaya matatagalan pa siya dito sa sasakyan. Eh, mainit pa naman. So, baka ipapasok ko yan sa ano, papasok ko yan sa trabaho ko, sa ano. Tapos, meron pang meatloaf. Ayan siya. And then, apples. Yan. Ilalagay ko na lang yan sa pagka, doon sa, ano, sa trabaho ko. Tapos, ito, may mga canned goods. Ito siya, ililipat ko na lang dito sa box. Kasi, pancake, toothpaste. Nagbigay sila ng mga plastic. Pecan. Gagawa ko ng banana bread. Tapos, sabon. Tsaka mga dilata ulit. Pizza. May pizza na yung mga bata mamaya pag uwi ko. Tapos ito, buksan natin kung anong laman. Ah, hindi ko alam, walang nakalagay kung anong laman. So, buksan natin. Ah, okay. Gulay. Buti na lang. Ang dami ko rin gulay kanina dun sa Trader Joe. So, absuelto na naman ang budget natin for groceries. So, ayan siya. Mga gulay. Tapos, potatoes, patatas. So, may tissue, tissue box din. And then, favorite ni Kobe, meron ano, iced tea. Favorite ni Kobe at ni Elon, iced tea. Peach flavor. At saka dilata ulit. So, ayan na. Let's go na. Yan na lahat yon. Tapos yung kanina, hindi ko na na ano, mamaya pag uwi ko, pakita ko sa inyo sa nasa fridge. Kasi sinalansan na ni Kobe nung uwi ko, yung mga nakuha ko kaninang umaga, alas diyes. Mamaya ko ibibideo. So, ay guys, ang init. Grabe. So, papunta na ako sa work. Medyo lumayo ako ng bahagya. Napakainit. Grabe. So, Ay, grabe, ang init! So guys, papunta na ako sa work ko. Andito na ako sa sasakyan ulit. And uh, di ko alam kung paano ko ibababa yung ano ko. O, tara na. My God, guys, di pa pala tapos. May isasakay pa pala. Sis! Sis! Hindi pa sila tapos? May isasakay pa pala?
Meron pa na doon?
Ayan oh!
Napipila pa tayo?
Oo, pagkalabas. Ano ba yan? Magtayo na tayo ng ano?
Tayo na tayo sa sari store.
Oo.
Hoy, vlogger! Tayo ka na sa sari store.
Oy, sa Sunday tayo. Pag-usapan natin. Tayo ulit nila Dale. Ang dami. Tayo ulit nila Dale. Ang daming pagkain. Oo. Sige, ingat. Oo. So my God, ang dami pa pala. Nagulat ako. Di ko akalain, meron pa pala silang isasakay na kahon-kahon. Ewan ko kung anong laman nito. My God, guys. Umuulan ng biyaya. Thank you Lord na lang talaga. Sulit. Sulit ang pag-undertime ko sa trabaho kasi ang daming ano, <clears throat> ang dami palang makukuha. So, ayan oh. Yan. So, ganito rin sa ano, ganito rin sa sa Mid-South, kapag ka nagmi-Mid-South kami ni Sharon, itinatakbo namin yung sasakyan, then isinasakay lang nila sa trunk. Ang gulo pa naman ng trunk ko kasi nga nag, nag-haul uh, ako. Nag, uh, ano ako, nasa na yung pizza ko? Ay, nandun pa pala. Maibaba pala. Teka, baba muna ako, ayusin ko yung sasakyan kasi para madali nilang maikarga yung mga isasakay nila. Okay. So, tinatanong pa nila kung ilang box yung gusto ko. Gusto, gusto, kung gusto ko daw dagdagan pa kasi isa lang yung hinihingi ko. Eh, sabi ko nga kalahati lang eh. Thank you, sir. Thank you. Yeah, I'll give it to them. Thank you so much. Sabi ko, kalakalahati lang. Ayaw nila. Isang buo na lang daw. Ang dami. Thank you, ma'am. You have a good day. Take care. Oopsie, sorry. So, diba? Yan ang sinasabing ano, yan ang tinatawag na uh, food bank talaga. Yung once a month to eh. Kaya lang to, sinasign up mo a week before. And then, pupunta ka lang dyan para kumuha ng mga goods. And then, yan. Uh, ganyan siya. So, nawindang ako dito sa nawindang ako dito sa navigator ko kasi ano daw, one hour and four minutes. Eh, usually three minutes lang dapat. So, bakit ganun? Traffic kaya? So, pauwi na nga ako. And maaga kaming natapos kasi pag weekend, kapag Friday, konti na lang yung mga orders kasi nagawa na namin kahapon. So, Mabilis kaming natatapos kapag Friday. And uh, pumapasok ako ng twelve in the afternoon hanggang uh, eight o'clock. Pero dahil maaga kami, seven thirty out na kami. Pero nag-undertime ako mga ka-eme para sa malakasang uh, ano, malakasang food bank. Kasi nga, sayang naman yung sinign up ko. Kasi sinign up namin siya Monday, one and a half, siguro more than an hour kami nag-sign up doon. Tapos hindi ko pupuntahan, kaya nagpaalam ako sa boss ko. At saka totoo naman na meron akong ganap sa school ng mga bata. Kaya isinama ko na rin yung pagpo-food bank kanina. Eh madali naman kausap yung boss ko, Mexican. Pinayagan niya agad ako. So ito mga ka-M O, one hour and three, one hour and three minutes daw akong babiyahe. Kaloka naman, ang layo. Ay, ang tagal. Siguro may traffic kasi weekend ngayon. So parang baka nasa labas lahat ng mga utaw. Kaya sana makauwi rin agad ako. At masaya ako kasi maliwanag pa. Usually, madilim na pag umuwi ako. Kaya ang saya-saya kapag ka nakakauwi ng may liwanag. So, ayun, kanina, ang init. Tapos nakakapagod kasi ang dami kong errands kanina. Dalawang school ang pinuntahan ko. After that, umuwi ako para maghatid dun sa isang food bank, yun sa Trader Joe. And then after, uh, pagka-uwi ko sa Trader Joe, umupo ako sa laptop, dah- umupo ako sa table para mag-work sa laptop dahil nga inaayos ko yung insu- card insurance ni Elon dahil para maka-enroll siya. So, hindi kasi pwedeng maka-enroll kapag wala yon. Pero, nakiusap ako kasi bago lang kami dito. So, sabi ko dun sa Early Childhood, uh, Division of Early Childhood na kakasimula lang ng work naming mag-asawa. Tapos, uh, kakarating lang namin last May dito sa Amerika. So, hindi pa namin ma-provide. So, sabi, nag-reply naman yung, yung early childhood. Kasi, iba yung humahawak. Iba, yung early childhood is sila yung mag-a-assign sa, i-, halimbawa, meron ka na piling school para sa anak mo. Oh, sasabihin mo, ah, ah, gusto kong i-enroll yung anak ko sa ganyan. So, halimbawa, sa White Station. So, i-interviewin ka nila kung i- eligible ka, meron ka bang, um, ano ka ba, residente ka ba sa U S or whatsoever. Tapos, ah, papasubmitin ka nila ng mga documents and then, uh, pagka nakumpleto mo yung mga documents, yun, i-approve ka nila. So, ako naman is, saan ba ako? Kakaliwa. Bakit? Oh my God, I think mali yung dinaanan ko. Hold on. Huh, mali yung niliko ako ata. So,
Uh, ah, tama. Okay, five. Best way life. So, pagka na-interview ka nila, nasubmit mo yung mga ano, mag-i-email sila sa'yo, tapos is, i-resubmit mo online yung mga requirements. Hindi ko alam kung saan nila dinadala yung mga ipinapasang documents. And then kapag okay na, during the interview, na-approve ka nung nag-interview sa'yo na eligible ka para makapasok yung anak mo, maghihintay ka ng, ng simula ng school. Yung kay Elon, magsisimula sa August twelve. So before August twelve, tatawagan ka ng, early, ng Division of Early Childhood para i-discuss sa'yo na, oh, okay, your son is admitted to that school, which is yun nga, yung Shady Grove uh, Elementary School. So dun siya papasok. So nag-email kanina na sinabi nga okay na daw ako sa eligible and I nasubmit ko naman daw lahat. So siguro disregard na nga yung disregard na yung uh, ano, yung uh, uh, insurance card. Parang kinonsider na nila kasi nga ano, bago lang kami dito sa Amerika. So hihintayin ko yung tawag nila before the August twelve kung paano yung sistema. So ngayon, yun ang problema namin ni Ian kasi pareho kaming nasa work, iisa yung sasakyan namin. So hindi pa namin napapag-aralan kung paano namin ihahatid sundo yung si Elon. So let's just cross the bridge when we get there. Parang gusto ko munang problemahin yung ngayon, tsaka na yung future. Pagdadasal natin yan, kung paano namin didiskartehan yung pagpasok ni Elon. So, God always provide, yun naman yung sa akin. Kaya, kapit lang, ma maano natin yan, ma-figure out natin yan sa August twelve. So, ayun nga. So, ang pag- pag-enroll kasi ng bata sa ano, sa preschool, ganon, basta, hindi ko alam ah, dito kasi sa ano, dito yun sa ano, sa Tennessee, sa Memphis, na pupunta, nag-sign up ako, merong website, pumunta ako sa elementary, like White Station Elementary School. Sinabi sa akin, okay, you have to sign up online first. Sign up online, binigyan nila ako ng website. Tapos yun, nag-sign up ako, nag-email sila, nag-email back sila, okay, you have to submit these uh, documents. Nag-submit ako. And then, magre-reply sila, automated uh, ano yon reply na you uh, please, uh, you are invited for the eligibility interview, blah, blah, blah. Magsa-sign up ka doon and then pumili lang ako ng date at saka time. Pinuntahan ko yung interview and then during the interview, uh, tatanungin ka nila, magkano yung sweldo ninyo, saan kayo nakatira, titingnan niya kung pasok sa zone na yon yung school na napili mo. And then, pag sinabi nilang, ah, oh, kagaya ko, White Station yung napili ko para kay Elon, na puno na daw, February pa lang, puno na, which is wala pa kami dito sa Pilipinas. So, inihanap nila ako ng ibang school. So yun nga, yung pinapili nila ako. So sabi ko, sige, I'll go for Shady Grove. Kasi nga nakita ko, malapit, maano rin, dun sa, ano rin, sa vicinity din ng aming location, ng apartment namin. So yun, tapos, ah, uh, nung uh, ano na, nung okay na, yun nga, tatawagan ka nila bago magpasukan, which is sa August twelve nga. So before August twelve onward, uh, onward siguro, from today onwards, hihintayin ko kung tatawag sila nga at para <clears throat> sabihin na, okay, your, yung anak mo ay pasok na sa ganon, confirm na yan, so pwede mo nang ipasok yung anak mo sa ganon, sa Shady Grove nga. So yun yung sistema kasi, pumunta ako ng Shady Grove kanina nga, di ba? So, hindi nila, hindi nila pa nakikita. Sabi, ah, we haven't, uh, your son is not yet in our system. So it's only the uh, Division of Childhood will decide or assign your son kung pwede siya dito. So parang ganon. And then tinanong ko rin nga na kung merong service or school bus. Sabi nila, hindi raw sila nagpro-provide kasi medyo komplikado raw yon dahil parang ano yun, araw-araw magsa-sign up yung bata, sign in, sign out, parang ganon. So, kaya hindi nila pinoprovide. Sabi, meron daw ibang lugar, like yung uh, Cordova, siguro dahil, I don't know, dahil mayayaman, I don't know. Meron daw mga school doon na nagpo-provide ng uh, service, uh, and most of them are private. Parang ganon ang sabi. So, okay, ay di X na. So, yun ang ano namin, iisipin namin kung paano namin ihatid sundo si, si Elon kasi by then, dala ko yung, pwede, pwede ko siyang mahatid ng nine, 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 ano, eight fifteen. Yung pasok niya, nasa bahay pa ako kasi ang pasok ko twelve. Ang problema ko, sinong susundo sa kanya pag uwi? Kasi ang uwi niya three o'clock, ang uwi ko eight o'clock. So, yun ang pinoproblema namin. Kaya, ganon mga ka-eme. Hindi madali ang lahat kapag may Junakis na kasama at saka maraming kinoconsider nga yan, lalo na toddler. So, alam nyo na, hindi ganun kadali. Kaya, laban lang. At, uh, malalaman din natin, mafi-figure out din natin ang sistema kung paano natin didiskartehan ng mga bagay-bagay. So, hindi ko alam kung nasan na ako. Saan na ba ako pinadadaan nito? Kung saan niya ako pinadadaan, bakit ganun? Okay, so, uh, ano pa ba ikikwento ko? So, nakita niyo naman kanina, hindi ako nakapag-video kanina sa, ano, sa, sa food bank kasi ang daming tao dahil maraming mga nag maraming custodian. Sila yung lagay ng lagay ng mga pagkain sa cart. So, syempre, for their privacy, ayoko naman silang i-video-video kasi baka, alam mo yun, tsaka bawal yun. Hindi naman, I mean, hindi bawal dun. Kaya parang syempre, for their privacy, data privacy, M M eh, ano. So, pinakita ko lang sa inyo yung, ano, yung, uh, yung lugar or yung itsura ng food bank. Para magka-idea kayo, ano ba itsura ng food bank? Dito sa Memphis, ganyan. Pero malamang sa ibang state, meron din siguro kasi, ano naman yan, all over the U S. So, i-discover nyo lang, i-google nyo lang kung saan sa inyo, sa lugar ninyo, kung saan merong mga food bank. Para ano, para alam nyo kung paano nyo pupuntahan. Kasi mga ka-eme, ganito lang yan eh. Ang laki ng nabab, ang laki ng, ang laki ng tipid, especially yung budget sa pagkain kasi, naku, kahit dito sa U S, mahal na ang mga gulay, ang mga bilihin. So, di ba, kung meron namang libre, eh di go for the free. I-grab ang mga opportunities. Di nga, hindi ko nga nararanasan yan sa ano eh. Kaya ano, go, go lang. Tsaka, hindi, walang ano, wala ditong category. Walang, oh, may, may kaya ka, hindi ka pwedeng kumuha. Walang ganun. Lahat may karapatan at lahat ay pwedeng kumuha at, uh, mag-claim ng ano, ng, uh, ng pagkain. Lahat ay pwedeng, lahat ay qualified kumuha ng pagkain. Kaya huwag kayong mangimi na mag-apply. Madali lang, hihingan ka lang ng uh, usually uh, identification, I D or uh, proof of residency kung saan talaga kayo nakatira. So, syempre, yung mga license nyo, driver's license, definitely meron naman yung address ninyo. Tapos, S S N, pero y-, minsan, parang hindi naman hiningi yung S S N number ko. Parang ang hiningi lang is yung ano, yung, ano ko, yung proof of residency. And yun. So, pinakita ko yung driver's license ko. At saka, ano pa ba? Uh, proof of residency and yun lang. Tapos yun na, bibigyan ka na ng ticket. Bibigyan ka na ng ticket tapos ano, ah, uh, bibigyan ka ng date kailan mo kukunin yung, uh, ano, yung, uh, kung kailan ka pupunta ng food bank. So, ganun lang siya kadali, mga ka-eme. Nakaka-enjoy kasi, syempre, Ikaw na ang may libreng ano, food supply. Ayaw ka pa? So, ganun lang siya. Ganun lang mag-apply. Meron namang iba, yung mga, mga sa mga simbahan or yung sa Mid-South din, yung napuntahan ko, yung malaki ring food bank, parang wala, susulat mo lang, walang I D, walang kahit na ano, isusulat mo lang yung pangalan, age, um, wala, yun lang. Pwede ka nga maglagay, yung iba nga naglalagay na kung sino-sino lang na pangalan eh. So, ako naman, ayoko naman gawin yun kasi ang dami naman na namin pagkain, hindi ko naman kailangan, kay, I mean, hindi ko kailangan ng sobra-sobra. So, hayaan na natin. So, yung, yun, ganun lang siya, hindi sila talaga ma-check, hindi rin sila, hindi nila uusisain o patingin ng mga I D ng mga dineclare mo rito sa listahan. Walang ganun. Susulatan mo lang ng name, age, birthday, at saka, uh, gender. Yun lang. Tapos, ano na, da-drive ka lang doon sa pantry, ilalagay na sa sasakyan mo. So, walang, walang, ano, walang identification ng mga, ano, pagkatao kung sino man yung mga nilagay mo. So, ganun, may mga ganong food bank, napakadaling mag-claim. Dito sa pinuntahan ko kanina, uh, yun lang, I D lang, uh, proof of residency, yun lang. And, pag naman, sa, meron naman ibang, like sa Cordova, yun, meron yung ano, merong S S N. Kasi minsan, may mga, may mga food bank na, ano, may mga food bank na, uh, nilalagay nila sa database. Kasi may food bank na minsan once a month or twice a month. So gusto nilang makita kung talagang kumukuha ka lang ay once a month. Baka naman kasi kumukuha ka every week. So yun, nilalagay nila yun sa ano, sa database nila. May mga ganon. So depende. Pero yun ang yun lang ang napansin ko. Hindi si, walang walang discrimination, walang category, walang oy may pera ka, oy O F W ka, oy yung anak mo nag-a-abroad, di ka pwede diyan. Ganon, walang ganon. Basta bigay lang sila ng bigay, lagay lang ng lagay. Tapos uh, walang requirements, I D lang, ganun lang, ganun lang kadali. Tapos hindi ka tumatagal ng oras o gumugugol ng oras para para pumila. As in, pag sinabing, like ako, nakaschedule ako kanina one thirty, one thirty to one forty. O, pag sinabing ganun, o, punta lang ako doon, o, one forty, labas na ako, out na ako, kaya nakatakbo pa ako sa work ko. So, on time sila, tapos mabilis lahat ang proseso, ganun lang siya. Yun. So, okay, parang next time na ulit tayo magkwentuhan dahil mauubusan ako ng eme. Kaya, till my next vlog, and um, malapit na ako sa bahay. So, yun lang. Bye! Have a good day and stay, stay safe, mga ka-eme. Stay safe. Ingat kayo. Bye!